Vaccine.
May warning po ang Department of Agriculture, tataas daw ang presyo ng gulay. Alam na po namin yan. Alam na namin yan eh. Takot na takot. Eh, tinatakot nyo pa nga kami. Ang gusto namin malaman, anong gagawin nyo?
Yung mga vegetable producing areas.
Tinamaan po yan.
Tinamaan yun, oh. Dito sa Cordillera, Benguet, lahat, Nueva Vizcaya, at lahat.
Eh bakit? Diyan lang ba tumutubo ang gulay?
Meron pang iba.
O eh ba, anong gagawin natin? So titiisin lang natin yun. Parang ganun ang gustong ipalabas ng DA. Tiisin nyo na lang. Hindi naman daw aabot to hanggang Pasko eh. Eh between now and Christmas, ano po gagawin namin?
Mga Mindoro areas, mga pwede siguro yung mga ganyan, ah.
Sa Visayas.
Visayas.
Wala bang gulay dyan? Di ba?
Pwede bang dalhin dito sa Pilipinas?
Eh wala eh, nasira eh. Parang ganyan ang attitude ng Department of Agriculture eh. So tataas ang presyo. Para wala na tayong solusyon. Ano, pikit na lang tayo. Magutom na lang kayo. And that is not acceptable sa mamamayan po. Naku, mag-iingat-ingat kayo sa mga sinasabi niyong ganyan.
Aside from importation siguro. Baka mabilis yun.
Well, tapos, in the middle of this all, amidst of this all, sa gitna ng nangyayaring ganito, yung pinakamamahal nating Agriculture Secretary, si Dar Jr.
Sa gitna ng mga ganitong pangyayari. Wag.
Ay, si ano pala, Kiko Tiu Laurel Jr.
Kiko Laurel Jr.
Jr., hindi po siya Dar Jr. Tiu Laurel Jr. Naglabas ng statement kahapon. Ang gusto niya raw, 42 pesos per kilo ang bigas, ang ideal. Happy balance daw po yan. Ah, nakikita yung farmers at affordable sa consumers. Ideal, yes, okay. What we need to know, Mr. Secretary, paano po natin ma-achieve yan?
Yung 42 pesos.
Yan 42 per kilo. Kung yan ang ideal sa inyo, mas gusto namin ganyan nga kaysa ngayon mahigit 50.
Magkano na ba ngayon? 50, ano?
56 yung binibili ko na dating 44 eh.
Baka naman mga ano yan, black rice, yung mga
Well, ano yan? Dinorado. Hindi naman special.
hindi special, hindi regular na ano yan.
Ito dinorado, 56. Oh, regular, well-milled.
Well-milled.
Ang sabi niya po, mas affordable daw ang bigas dito kaysa sa ibang bayan.
Ha? Eh, hirap na hirap na. <laughs> Parang wala kayo sa mundo ah. Secretary, parang wala kayo sa Pilipinas ah.
Hindi siguro mas affordable dito kaysa sa India at saka sa Vietnam kasi sila nag-i-export sa atin eh.
Oh, eh baka mahal na mahal yung bigas na yan sa Japan. Eh pag sinabi mo gano'n, eh talagang mas mahal doon.
<laughs> Siyempre, mahal sa Japan. Mahal talaga sa Japan.
Oh. Gusto daw niya pababain ang presyo ng pagkain. Oh, gusto mo, anong ginagawa natin, boss?
Lahat. Lahat.
Yun po ang gusto namin malaman.
Kahapon, parang Conrad, may mga kausap ako na matagal na rin sa agrikultura. Sabi nila, yung bang efforts natin to avail of certain concessionary arrangements from other countries that have surpluses, Canada, US, etc. Kasi sabi nila, ng food.
Ng food. Not necessarily rice. May ibang klase food.
No, not, maraming iba. Milk, iba. Yung mga ganong klase. Kasi yung mga yan, ang lakas ng wastage ng developed countries. Ha? Sabi ng mga experts, ang laki ng wastage nila kasi they are producing more than what they need. So, are we availing of this kind of arrangement?
Tinatapon lang. No, we're not.
Eh, yun eh. Yun.
Kasi kung meron tayo niya, sigurado may press release na yan. Eh, wala tayong naririnig na press release eh.
Eh, natatandaan ko, nung ano, yung bata pa kami, <laughs> yung, di ba yung milk? Klim eh.
Oo.
Yung Klim, masarap nun. Ewan ko kung naabutan mo yun.
Libre yan.
Libre yan.
Oo, Klim.
Klim. Sa mga school, no, school,
Dati po, may libreng gatas.
may libreng gatas eh.
Nagaling yon sa aid.
Sa Amerika. Aid, oh.
Aid ng Amerika.
US aid. Oh, meron eh.
Kasi may surplus sila ng gatas.
Surplus, super surplus yung mga yan.
Eh doon nga, nung ang ate ko eh, nakatira dyan sa California, sa Sacramento. Panaka-naka, may libreng cheese. Pupunta lang kami sa mga kung saan yung center, kukuha kami ng cheese.
Oo. <laughs> Cheese.
Kasi surplus po, mabubulok lang.
Oh.
So, open to the public, kumuha kayo. So, kukuha kami ng cheese. Yan. Butaktak kami sa cheese.
Oo. Maraming ganon.
Aha.
Na
Meron. Yeah, bakit hindi? Habang may emergency tayo, baka kailangan natin pag-isipan yan.
may emergency. Mga ganon ba?
Yung po sinasabi natin, ayaw namin yung culture of mendicancy na tayo maglilimos sa ibang bayan.
Oo.
Pero emergency tayo ngayon eh.
Pero, emergency to.
Okay, yung sinasabi ng DA na tinamaan yung mga vegetable producing regions. Okay? Saan ngayon kukuha ng vegetable sa Metro Manila? Ano? Aasa na lang tayo sa smuggling na naman ng vegetables?
<laughs>
Hindi ba, pare?
Baka dapat kailangan mapag-isipan paano yung logistics na makakuha ng ang mga lugar like Metro Manila ng gulay na manggagaling halimbawa sa Western Visayas or Mindoro or Palawan.
Oh. Puerto Princesa. Yung mga Palawan, mga ganon.
Kung meron silang surplus. Ang problema, baka walang surplus doon.
Kaya nga yun ang kailangan natin workoutin. Kasi itong mga areas nito, magtanim na kayo.
Magtanim na kayo.
At kami na ang bahala magdala dito. Alam mo ba, paring Conrad, ito pa ang isang ano natin. Yung mga ibang countries, tignan mo mag-isip ha. Korea. Mayroong isang Korean company, I think is assisted dyan by Korean government, nag-lease ng 500 hectares dyan sa Iwahig. Kasi, ang gusto nila is, oo,
Sila pa gumawa noon. Alak ng
ito, kasi ang gusto nila mano, di ba yung, ano bang basic ingredient ng kimchi? Di ba, pechay, nagtanim sila dun.
pechay. Pechay Tagalog.
Kasi ang kanila, oo, kasi ang kanila, for purposes of winter.
Tsaka sili.
Kasi wala na sa Korea eh. Ay, dito sila, export.
Aha. Tapos dadalhin nila doon.
Dadalhin doon. Eh, i-process na nila dito.
Eh, paano tayo dito?
Kaya, kung gawin mo 1,000 hectares yun, di meron 500 para sa Korea, may 500 para dito. Yung ganun, in other words, di tignan natin, meron din tayong ganun na planning.
Ah. Kailangan po pag-isipan natin at i-announce ng DA kung anong gagawin nila. Ito mga vegetable producers na nasira na yan.
Planning.
Paano makakabalik?
Oo. Babangon, ano, bibigyan
Paano makakabangon? Anong programa nyo po?
ba?
Kesa puro pananakot sa mga consumers, yung immediately kung meron kayong programa, ganito tayo babalik.
O ito na.
Eh kasi nadali na yan eh. Unang-una, eh baka wipe out na mga kapital niyan, pare.
Kaya nga yung land bank, halimbawa,
Oh, ikaw naman, pinagdiskitahan mo na naman yan land bank. Eh kailangan nila magpautang sa mga big <laughs> developers.
sabihin, developer din naman, big developers to eh, ng vegetable gardens.
Ha?
Gaya vegetable farms. Big development din yan. Malalaki rin naman ang operasyon yan eh.
Oh, asan na yung ating crop insurance?
At, yan.
Umaandar ba yan? Anong response ng ating Department of Agriculture? Paano makakabalik yan? Ang number one po dyan, para gumana ulit yung ating food production, eh kumita yung mga yan.
Oh.
Eh ngayon lugmok sila, pati kanilang capital wipe out, na wala na ngayon profits. Ang number one na iniisip niya, survival eh.
Oh, interest-free muna.
Paano kami kakain?
Interest-free loans. Baka pwedeng ganon.
At saka lang nila maiisip paano bumalik sa negosyo.
Meron ngang statement yung Land Bank. Di ba yung di ba nagbibigay 14 million grants?
Sabi, 14 million pesos.
Anak ng wete.
14 million pesos sa 130 LGUs.
Communities. O, sige. What di nyo gawin X, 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 100?
100,000 bawat isa. Gumawa po kayo ng programa para makabalik ito mga ating food producers.
Oo.
Eh sigurado nalugmo yung mga yan.
Kagaya nung pinsan ni paring Joel.
Ay baka pumunta kayo doon, pag-usapan yung 14 million, eh balandra nyo doon.
Oh. Mayroon siyang piskeria. Yung kapare. Oo.
Baka batuhin kayo ng kamatis eh.
Baka may mangyari.
Kung may kamatis na ibabato.
Kung may kwatis na, baka rin.
Problema, baka wala na rin kamatis.
Wala rin. Identified naman yung mga yan. Bigyan natin sila ng loan na interest free. Baka pwedeng ganun eh.
Oo.
Meron bang
Mahigit 10 billion po so far. Ang estimate, wala pa si Pipito rito ah.
up to ano pa lang yan.
Ang na-damage po sa agriculture natin. Okay? Yan ang sinasabi ng spokes ng Department of Agriculture. Damage, tataas ang presyo. Yan lang po naririnig natin eh. Gusto sana natin marinig sa Department of Agriculture, paano tayo babangon?
Ang
Paano tayo makakabalik?
gusto mo marinig, paring Conrad eh. O ito na. Meron kaming 1 million seeds, meron kaming 10 million fertilizers, meron kaming funding.
Ganito gagawin natin dyan. Oo.
Ito yan.
Ito ang inyong kapital, bibigay namin galing sa land bank, iutang, babayaran nyo yan.
Land Bank.
Okay?
Pero wala mo na interest.
Meron pong ganyan. O, ngayon. Ang pag-asa na lang natin daw ay importation.
Yung immediate pwede, pero yung pagbabangon ng importante eh, kasi hindi naman continue.
Paano babangon itong mga to? Ayan, nako, eh sa bigas po. Eh sa bigas, marami, pinakamalaking damage ng bagyo, nitong sunod-sunod na bagyo, ay yung ating rice production. Yung mga vegetables, crops, and ganyan, hindi po gaano yan eh. Well, yung rice ang malaki daw na damage. Ngayon, ang FFF, talaga to si Raul Montemayor, no?
Role na naman, si National Manager.
National Manager Raul Montemayor, ba valedictorian ka eh? Pwede ka na bang...
Pwede ka magsalita ng ganyan.
Ayun daw pong pagbaba ng taripa ng bigas. Ha? Nagpiesta ang mga importer. Dahil ang napansin nila, hindi naman daw po bumaba ang presyo ng bigas sa palengke.
So, sino daw po ang nagpiesta dyan? Eh, yung importers.
Huwag kang malungkot, Raul, kasi sinasabi ng department, meron daw 30 billion na nakuha sa ano, rice tariff. 30 billion pesos.
Kaya, oh, ngayon, wala. Wala lang. May 30 billion.
Gagamitin daw yan sa rice
Oh, talaga? Talaga?
Competitiveness Enhancement Fund. Oh.
Matagal na po kaming bilog na bilog, mga boss. Nung sinimulan niyo yan, binilog niyo kami, di ba?
Raul, maniwala ka naman, Raul.
So ngayon, hanggang ngayon, bilog na bilog na kami.
Raul, maniwala ka.
Ay, nako po. Eh, wala tayo.
Rice Competitiveness Enhancement Fund, 30 billion, pare, ayaw mo maniwala?
Ay, pero hindi naman bumababa yung presyo ng bigas.
Ayun ang problema. Ayun ang problema.
Eh, so, sabi ng FFF, so sino nakikinabang dito? Eh, ang maganda dyan, every 4 months, dapat nire-review yung tariff.
Yang tariff.
Ang sabi po nila, Oktubre, bababa na. Last month. Nobyembre na ngayon. Ang sabi nila, end of the year. Nako. By the end of the year, tignan natin, baka pag wala pa rin yan.
Hindi, sabi ni Secretary, 42 ang kanyang ideal price.
Yeah, but how do you achieve it? Ako, ang ideal ko, pare, ano eh, to 19 eh.
20. Oh. <laughs>
That's my ideal. And I don't know how to achieve that. Kaya hindi ako agriculture secretary.
Oh.
Eh, si Secretary Dar Jr., Tiu Laurel Jr., eh, meron siya ideal price na 42.
Tiu Laurel.
Kailangan po, eh, sabihin niya naman, paano natin mararating yung 42? Mahirap yung puro wish list.
Malapit na, sir.
Paano?
Proprogramahin na namin yan.
Ganon.
Oo.
Tapos, pero hindi namin gagawin.
Meron kami
At least may programa.
private sector, bibigyan namin ng support. Oo. May 30 billion tayo na
Wala siya sinasabing ganun.
wala <laughs> siya sinasabing ganon.
Ikaw lang nagsasabi niyan eh.
<laughs> Ganon ba?
Ano? Para sa akin, ikaw na lang maging agriculture secretary. Pwede ba yon? Hindi naman pwede yun.
Hindi, pwede yun.
Kaya nga po yung paalala sa atin ng presidente, there's a higher being.
Being.
Okay? Okay yun, Mr. President. Kami po nagdadasal talaga. Pero baka naman kailangan medyo bambuhin niyo yung mga cabinet.
Kailangan ng konting aksyon. Yung konting aksyon nila, malaki na yun eh. Kung meron man, konti, kahit konti lang.
Ganun lang, konting
Konting aksyon lang po yung mga kasi cabinet, eh, ang DTI in terms of logistics. Hindi ba natin, iulitin ko na naman ha, ang tagal na nung paper na yon ni Justo Ortiz. Yung corridors, logistics corridors po.
corridors.
Kailangan natin yan dahil hindi nga tayo, meron na nga tayong calamities.
Alam na natin.
Aasahan na natin yan. So pag nagkaroon ng calamity sa Luzon, dapat meron tayong paraan para yung mga food na nanggaling sa ibang lugar like Mindanao or the Visayas ay madadala rito. Pag naman nagkaroon ng sakuna o disaster sa Mindanao, makakapag-ship tayo ng pagkain.
Ang ayaw natin marinig ngayon o makita, pareng Conrad, yung mga nagtatapon ng kamatis sa Bukidnon. Yan.
Aray ko, yan ang masakit.
Yan ang mga masakit. Oo. Eh ito, meron kami surplus dito.
Kasi
Wala na nga kami market eh. Kaya, patay tayo.
masagana ang ano doon, ang ani doon, no? Maganda ani ron.
Yan ang
Eh, hindi naman madala rito sa Luzon.
mga problema.
Eh, tatapon.
Tatapon.
Aray.
Yan ang ayaw <laughs> natin marinig o makita.
Eh, hindi ba pwedeng gawin tomato paste yun?
Pwede, pwede, pwede yun.
Para may makain naman tayo rito ng
Yung nga eh, kasi we are, yung mga binabanggit mo kahapon, we are an island, archipelago nga tayo eh.
archipelago. Ang hirap, ang hirap.
Paano gagawin natin per island? Ano bang pwede natin work out?
Ayan. Yung logistics corridor.
Oo. Hanggang ngayon, hindi pa na ano.
Sino ba dapat gumawa nun? DOTR?
DOTR, DTI at saka agriculture.
DTI. Logistics Trade.
Trade eh.
How to facilitate trade.
Trade.
Yan po ang mission ng DTI.
Hindi lang yung import trade liberalization and facilitation. Hindi.
Hindi ang kanilang kumbaga preoccupation, monitoring the Noche Buena products eh.
Internal dapat.
Sa laki-laki ng bureaucracy na yan, ang nahihita natin dyan sa Department of Trade ay yung monitoring ng presyo ng Noche Buena products. Monitoring lang. Eh tumataas pa din. <laughs> Wala kang ginagawa.
Kahapon nga
Natawa naman. Oh.
may mga in-interview sila. Eh talagang inaasahan na ho namin yan. Kaya lang, sana naman hindi ganito.
<laughs> Inaasahan na namin yung pagtaas ng presyo.
Pagtaas. Oo.
Eh bakit ba tumataas ang presyo? Siyempre, tumataas ang cost of production.
So, oo, wala eh.
Pero hindi lang yun ang dahilan kung bakit taas ng taas ang presyo eh. It's the supply chain.
Oo. It's the chain. It's the chain.
Sa buong mundo, ang problema ng inflation, it's not only, hindi lang po dahil sa production cost.
Production.
Totoo, tumaas ang production cost. Pero hindi naman ganun kasing taas. Halimbawa dito, yung sinasabi na aking sister-in-law, umiyak siya pre-pandemic. 3 times na ang tinaas.
Nag-triple po ang presyo. Meron, doble lang.
Yung kahera na namangha yung kahera.
Swerte na tayo ron. Ay. Kung yung budget nyo dati na 2,000, eh dapat meron ka ng 6,000 ngayon, ganun ba? Eh, hindi po lahat yan production cost.
Worth.
Sinasabi nga ng mga producers ng halimbawa canned goods, sardinas.
Kaya namin, na-maintain namin yung ano, sabi nila.
Oo, makaka-adjust sila sa production cost.
Konti lang.
Kasi yung energy, yan po ang malaking sinasabi nila, yung energy cost. Hindi naman ganun kalaki.
Ang ano.
Ang mas malaki rito yung supply chain. Buong mundo, ang inflation is driven yung hindi po maiayos yung distribution eh.
By break. There is a break in the supply chain.
Oo. O ano ang ginagawa natin dyan? Dito sa atin, sasabihin ko na, well, may factor din yung ayuda dyan. Ano, kasi yung inflation natin nanggagaling sa food. Kitang-kita yan sa statistics na nilalabas ng PSE.
Tax consumption.
Galing sa food ang ating inflation. Bakit ganon? Well, there's, may problema tayo sa production.
Shortage.
May problema din tayo sa distribution, yung logistics.
Shortage. Nung pagkain na yan. Oh.
Yan. Ay, paano natin asikasuhin yon? So, yung Department of Agriculture, doon po sa production, na wala tayo naririnig. Doon naman sa distribution, logistics, di ba?
Logistic.
Eh, malamang DTI yun.
DTI, say DTI, DOTR. Ano, para ma-work out natin.
Oo. Eh, tapos meron pa ayuda.
Kaya yun ang malaki. Actually, dati, meron ng ganun na workout sana eh. Yung tungkol dun sa distribution, yung logistics para magkaroon ng ano.
Pumapasok na nga private sector eh.
Oo.
Ayala, for one.
Nandiyan na sila.
Pinapasok na po yung field na yan, yung logistics.
Yung iba, ang ginagawa,
That's good news to me dahil pag po yung mga ganyang klaseng grupo ang pumasok, sigurado tayo may mangyayari.
eh di ba kahapon sinabi na natin at inuulit-ulit natin palagi, ang lalaki ng mga kumpanya na marunong na marunong sa logistics kasi yan trabaho nila.
Like San Miguel.
San Miguel, LT Group, Robinsons, lalaki niyan.
Oo. Yeah. Ang gagaling niyan. Ang lalaki niyan.
Alam ng SM mismo.
SM, yung supply ng kanilang supermarket.
Supply chain.
Kung saan nanggaling yan.
Alam nila yan eh. Kung saan-saan sila eh. Pwede bang hindi nila alam yung logistics program?
Yang Landers. Yang SNR, galing pa abroad yan.
Lahat yan. Lahat yan, alam nila paano nila i-distribute yan at saan sila magpapa pre-positioning.
Oo.